Good afternoon guys, another day, another vlog. Uh, bale ngayon maulan dito sa amin. Pupunta kami ngayon sa Bypass Villasis. Kakain lang sana kami ng pinsan ko, kaso nga lang naisip namin baka mag-vlog na lang din kami. Sa tingin ko, baka magbakas na lang kami ngayon kasi wala akong ibang maisip kundi yun lang. Ito na nga pala, papunta na tayo. Uh, nasa, nasa may bandang eskwelahan na tayo ng Pulay. Tapos ang lakas-lakas pa ng ulan ngayon. Sure ako, kukunti lang tao sa bypass ngayon. Ngunit, kailangan natin gawin yung vlog natin, yung mag-iwan ng bakas. Ginagawa natin to guys, uh, upang mag-social experiment kung dadami ba yung followers natin. Tingnan natin kung dadami talaga. Baka nga yung mga kapitbahay namin o yung mga kaibigan ko ang unang makakuha nito kasi sila pa lang yung mga unang followers ko. Ito nga pala yung pinsan ko, si Angas. Ang Angas ng Villasis. Siya yung tutulong sa atin na maglagay ng bakas doon sa bypass. Wala na akong masabi guys, kailangan na nating mag timelapse. Timelapse! Oops, naubusan tayo ng timelapse. Bale, kakanan na tayo papuntang bypass. Heto na ang bypass. Bale, dito pala sa bypass guys, ano, yung mga nagtitinda dito, lugi sila pag umuulan kasi kukunti lang yung pumupuntang customer. Kaya yung iba sa katagalan, nag-close na sila. O yan, may timelapse na pala ulit. Timelapse! Eto guys, sa bandang dulo tayo maglalagay ng bakas. Magpa-park lang ako sandali. Hello guys! Bale, mag-iiwan kami ng bakas ngayon ng pinsan ko. Ito nga pala si Tirso. Bale, first time namin to. Uh, naisip ko mga one K na lang yung ilalagay natin o yung pamimigay nating bakas. Ito, legit check. one thousand. Oh. Tirso, lagay mo na.
Kung ako, kung ako sa inyo, kunin nyo na to. Ano pang hinihintay nyo? Sayang din to.
Yan. Iso tak yan, tali mo para hindi mabasa. Ah.
Ito na, iwan ko na.
Kung taga dito ka sa Villasis Bypass, kunin mo na. Hinala ko baka makakuha nun yung mga tambay sa amin eh.